Ayun, magandang araw ulit mga ka-safety. So alam nyo ba na maraming ah, labor, mga helper, mga ibang empleyado na nagagalit sa mga safety officer, no? Dahil daw palakad-lakad lang mga ka-safety at parisita-sita lang daw ng ah, personal protective equipment o P P E. Ah, hindi po ganun ang trabaho lang ng safety na manita lang ng P P E mga ka-safety. Ah, napakarami po ng obligasyon ng safety at isa sa pinakamahirap na trabaho yan at pinaka-critical. Dahil pagka may naaksidente mga ka-safety ay katakot-takot na investigasyon ng ano dyan, haharapin ng isang safety officer. So ayan, sa mga gustong ano, ah, maging trabaho daw ng pagiging safety, lalo na sa mga, ah, mga helper, mga labor na wala pang mga training sa ano, pagiging safety, yan, pwede po kayong maging isang safety officer. So iwasan po natin, no? Iwasan po natin yung mga pagbibisyo kasi madalas napapansin ko sa mga kapwa ko dito na nagtatrabaho, mga labor, mas nauubos yung kanilang pera sa pagbibisyo. Magiinom ng alak, maninigarilyo. Ayan. Pero kung yung gastos mo sa alak tsaka sigarilyo, maipon mo, eh magkano lang ngayon, napakaraming murang training center ngayon. Pwede ka mag-enroll sa pagiging safety, no? So ipunin natin yung pera natin kasi lifetime po yan yung certificate ng, lalo na sa construction, no? Ay, yung C O S H, Construction Occupational Safety and Health or Safety Officer two. Lifetime po ang certificate niyan, wala pong expiration. Kaysa doon sa alak, ah, gagastos ka ng nasa tatlo hanggang limang daan sa isang inuman lang, kinabukasan wala na. Eh kung sa isang linggo yon mga kasifty or sa isang buwan, makakaipon ka ng pang-enroll mo sa safety. So ganun lang po kadali kung mayroon po tayong pangarap sa buhay, ah, iwasan po natin yung pagbibisyo bilang ano, sig-, ah, para maka-enroll po kayo, no? O para makapagpatuloy kayo sa pag-aaral tulad ng pagiging safety, kasi hindi naman requirement na college graduate ka, pwede ka nang, saka ka pwedeng mag-safety officer, hindi po. Kahit high school grad or hindi po natapos ang pagiging high school, kung gusto mong dumiskarte sa buhay, pagka empleyado ka, no, mag-ipon ka para magkaroon ka ng pang-enroll sa safety. Kung ayaw mo naman sa safety, no, napakarami pong free courses lalo na sa mga TESDA. Yan, pwede kayong mag-enroll sa ano nyo, sa L G U, kung meron man sa TESDA na organization sa inyong lugar, no, may mga free TESDA po yan na pwede kayo makapag-enroll para maging skilled po kayo. Pero kung gusto nyo maging safety officer na uh, tulad namin, no, ayun po, mas maganda po na Magag- magagamit nyo kasi yan sa araw-araw na pamumuhay nyo, hindi lang sa pagtatrabaho sa construction or sa mga B P O or sa mga ibang opisina, sa ibang planta, no? Kailangan lang po ng diskarte sa buhay, iwasan ng masyadong pagbibisyo mga ka-safety. Isang tabi nyo po muna, no? Kahit pa, every occasional lang, uh, nasa sa inyo po yan. Basta marami po kayong matitipid niyan pagka hindi kayo masyadong nagbibisyo para doon sa maipon nyo, para makapag, ano kayo, uh, makapag-training, no, ng gusto nyo sa, ano, halimbawa pagiging safety or sa TESDA. Ayun po, maraming salamat po.